Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong taon ng Hubileo ay minabuti ng kapulungan ng mga obispo na sa buong Pilipinas ay ipatupad na po ang nagkakaisang paraan ng pagluhod sa pagdiriwang ng Banal na Misa at sa liturhiya. Kaya minabuti po ng Federasyon ng Tagalog sa Liturhiya sa pagpapatupad nito ay magkaroon po tayo ng malinaw at malalim na kaalaman sa kilos na ito. Wala't iba kundi ang pagluhod, lalo na sa pagdiriwang ng liturhiya. Ang una pong dapat nating itanong ito, bakit ba lumuluhod? Ang sagot po rito ay matatagpuan naman natin sa Biblia at sa tinatawag nating pangkalahatang tagubilin sa pagdiriwang ng liturhiya, General Instruction on the Roman Missal. Ang unang dahilan kung bakit tayo lumuluhod ay makikita natin sa iba't ibang salita na ginagamit sa pagluhod sa Biblia. Ang una po ay pagluhod. Ang pangalawa ay tinatawag nilang pagyuko ng tuhod o bending the knee. At ang pangatlo ay ang pagyuko na sayad ang mukha sa lupa. Nakikita natin sa Salmo ninety-five verse six ang paanyaya. Tayo'y lumapit sa Kanya, sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap nitong Panginoong sa atin ay lumalang. Sa gayon, ang paanyaya ng Salmo'y malinaw, tayo'y sumamba, lumuhod sa harap ng Panginoon. Sa Aklat ng Mga Hari, sa ikawalong kabanata, ika-limamput apat na taludtod, ay narinig natin ang sanaysay tungkol kay Haring Solomon. Nakaluhod si Solomon sa harap ng dambana ng Panginoon, nakataas ang kamay samantalang nananalangin. Ang pangatlo'y mula kay Propeta Isaias sa ikaapat na limang kabanata, ikadalawamput tatlong berso. Narinig nito natin, ang lahat ng tao ay luluhod sa aking harapan, mangangakong sila'y magiging tapat sa akin. Marami pang talata sa Matandang Tipan tungkol sa pagluhod. Subalit ang tatlong nabanggit ay binibigay na po ang ilang dahilan bakit tayo lumuluhod. Una, lumuluhod tayo bilang tanda ng pagsamba. Pangalawa, lumuluhod tayo bilang pagbibigay galang. Pangatlo, lumuluhod tayo sa pagbibitiw ng pangako sa harap ng Diyos. Sa Bagong Tipan, natutunghayan po natin ang maraming talata tungkol sa pagluhod. Ang masamang espiritu na nandoon sa Herasenong inaalihan niya ay nagpatira pa sa harap ni Jesus. Lumuhod ang lalaking mayaman kay Jesus para magtanong. Lumuhod si Pedro, sayad ang mukha sa lupa sa harap ni Jesus bilang pagkilalang siya'y makasalanan. At lumuhod ang ketongin, ang pinuno ng mga Hudyo, para ipakiusap ang anak na inaalihan ng demonyo. Lumuhod sayad sa lupa ang mukha ni Maria ng Betania sa harap ni Jesus sa ikalibang isang kabanata sa Ebanghelyo ni San Juan. At sa huli, si Jesus mismo ay lumuhod habang nananalangin sa halamanan sa Getsemani. Kaya nga po ang pagluhod sa Ebanghelyo ito ang dahilan para manalangin, para makiusap o kaya ay magtanong, para humingi ng tawad at para sumamba. Ito ang makikita nating kasagutan mula sa banal na kasulatan, kaya po tayo lumuluhod. Ito po si Monsignor Andy Valera, kura paroko ng parokya ng Santo Niño sa Meycauayan. Kaya wag po ninyong kalilimutan, ang pananampalataya natin kaakit-akit, basta itanong mo lamang kung bakit.